Dito muna tayo sa labas, guys. Dahil pinailaw ni Ika yung ilaw dito, di magmuni-muni tayo. Upo-upo muna tayo dito sa pintuan niya ng elevator. Ay. <clears throat> Kahirap pala kapag pauwi na tayo tapos wala tayong pera ba? Kasi uwi, hindi, uwi, hindi. <laughs> Matatawa ka na lang, no? Ganito yung taas namin. Yun yung kwarto ko, kayo may ilaw, yun yung kwarto ko. Mas kasama ko may ilaw dyan, kaya nakaupo ako dito. Yan yung pintuan papunta dito sa third floor sa kwarto namin. Puro glass yan, glass, glass, glass. Pintuan. Oh. Muna-muni muna tayo dito. Pagod sa trabaho. Para tayong lalagnatin dahil mag-change weather na ngayon ang Saudi. Ang Riyadh, mag-change weather na, iba dito. Kapag change weather, may dalang sakit, magkakasakit kami. Una na nagkasakit si madam ko, nagkasakit na siya, nag-ubo-ubo. Parang ako na naman ang magkakasakit dahil ilang gabi na ito na masakit yung lalamunan ko. Tapos sa mula nung isang gabi at saka kagabi, uminom na ako ng gamot dahil na ako nilalamig na ako. Minsan dyan ako nag-upo-upo. Minsan pag akyat ko yan, hagdanan yan eh sa taas. Minsan dyan ako nag-upo-upo. Nagmuni-muni. Ngayon dito naman ako nag-upo-upo. Nagmuni-muni. Kasi maganda na yung weather ngayon. Hindi na masyadong mainit. Basta ano na, magbaba na yung ano, temperature ng ano, tag-init. Wala na, pababa na summer kasi ano na ngayon, October na. Mga November nito, medyo malamig na. Kasi ang talagang taglamig dito sa Riyadh talaga is January. December katapusan at saka January. Diyan na talaga ang pinakamalamig sa January. Ganyan dito. Tapos balik na naman ang init niyan sa ano na naman.
Mga April, May, oh, yan na naman, summer na naman yan. Yan na naman ang init. Iba dito kapag init, pati hangin, parang nagliliyab sa init. Sobrang init talaga, kaya kailangan ng buong bahay naka-aircon talaga andar. Kaya yung mga kwarto namin dito, lahat-lahat may aircon talaga. Kaya sabihin damit namin is mainit, hindi naman, okay lang din. O, sige na guys, kasi pahinga na din. Nagpahinga lang ako saglit dito sa labas kasi masarap yung simoy ng hangin. Nag-isip-isip tayo no na pauwi na tayo ba? Excited na hindi. <laughs> Sige, see you soon. Pilipinas na lang tayo, inshallah.